Good morning, good morning guys. Ito, uh, <laughs> naglalakad-lakad ako guys dito sa street namin. So nakikita nyo guys yung background. Oh. Ayan, medyo malayo-layo na yung nalakad ko. Morning walking, gano'n. At ito, uh, talagang ang gaganda ng mga puno dito sa lugar namin guys. Ito, pakikita ko sa inyo guys yung sample ng puno sa amin, yung punong narra. So ayan guys, oh. Talagang ang lalaki na at saka ang ganda ng lilim dito guys, oh. Ayan, nakita nyo guys, oh. Ayan, laki na ng punong narra. Guys, mga tanim namin, ando po, yung mga magkakatabi. Sunod-sunod na yan guys, palibot. So, hindi namin alam kung ilan yung nabuhay nung araw na nagtatanim kami dito guys. So, ayan. <laughs> Ang lilim dito guys, di ba? Dito, sa part na yun, oh. Ang, di ba? Ang init. Pero dito sa portion na to, dahil maganda yung lilim ng narra, ay talagang kuwan, napakaganda. Tsaka masarap ang simoy ng hangin dito guys. So, ayan. At kaya pagka didiretso nyo guys, yung daan na yan, paikot lang yan guys, dito rin ang labas nyo, dito sa portion na to. So, parang roundabout lang yan, kasi yung gitna nga niyan, katulad ng mga nababanggit ko dati, ay open space po yan. Yan po yung gagawing open park sana namin, kaso ah, yun, hindi ho kaya ng aming subdivision na uh, ipagawa yung mga amenities like yung mga palaruan. Ayan. So, ito guys, oh, ganda. Ito naman, ang lalaki ng punong mangga dito guys, oh. Uh, tingnan natin kung may bulaklak. Ito guys, uh, itong mangga na to, nakakahingi kami dito kasi Indian mango yan. So yung kabila, kuwan yun, parang piko. Ay, kaso maliit pa siya. Unlike dito, malaki na. So yung isang puno pala dito guys, uh, kinat kasi nakakakuan sa kuryente, sa kawad. Kita nyo guys, oh, nung inalis yung puno dito, yung mga sanga, kita nyo guys, oh, uh, lumundo yung mga kawad. Kasi nga, parang paghila nila ng wire, eh, nandun eh, sa ilalim ng sanga. Kaya nung tinanggal yung mga sanga, ayan, lumundo. Ayan, dapat ma-report to na maayos nila yan. Uh, hindi ko alam kung ah, ah, kwanto, kawad ng kuryente o ano. Parang cable ng fiber ata yan. So guys, ito. Yun, nandito na guys tayo sa papunta sa amin.
So, laki pa guys talaga dito. Ayun, pagka na-clear to guys, kitang-kita na yan ang lawak ng open space namin. So, kita nyo ba, lalaki talaga ng mga punong narra. Oh. Ganda, hanggang doon sa may kabilang side doon guys. And uh, dito na lang tayo at ako'y pauwi na sa amin. So, so yun guys, uh, siguro babalik ako doon sa may construction site mamaya o bukas uli pagka gumawa sila uli doon ng kwan, uh, yung naabangan ko kasi guys yung mga foundation at may nilalagay kami doon sa foundation. So ayun, at bago buhusan, kailangan mailagay yon at kasama sa mga kwan yan eh, dapat gawin. So hanggang dito na lang po at magandang umaga po sa inyo lahat. Bye bye po.